Ayan ha, magandang hapon ha. Magandang hapon sa inyong lahat, magandang hapon. Tayo papunta tayo sa tabing ilog at may pakarga tayo ng baboy, ano? Makikita niyo doon sa tabing ilog, pakarga ng baboy. Ilang truck yun. Nagsasalin lang doon para maano yung kanilang temperatura ng katawan. Doon sasalin yung iba, no? Ayan, no? Hey, mama! Vamos! Okay tayo. Hmm? Okay, ha? Eh, palis na. Pupunta na tayo ng ano, ng ilog, sa pakarga baboy. Pakargang baboy. Hmm. Ito yung mga yan, oh. Ito. Yan na ang ating pakarga. Yan na ang mga baboy na big. one forty-five ang kilo, one forty-five. Ah, murang-mura na ngayon ang baboy.
Inay, dami na. Ah. Oo. Ano, oh. <laughs> Araw-araw na naman eh. Ah! Nakaw! Saan pa silang kakarga? Ay, Kuya Alex?
Ay, andito na mami, ipunin na. Yan ang inyo. Aray, ibababa lang aring inahin.
Ay, naka, nakarga na kay Kuya Alex.
Ari na, magkakarga na.
Ay, ah, kain mo.
Oo, oh, makain. <laughs> Binantayan ko at para mabilis.
Ganyan. Ganyan, ganyan kita kamahal.
Yes!
Ha?
<laughs>
Tang ina mo na may mami talaga. May.
Buti na lang may mami.
Oo. Oh, kain.
Thank you, mami. Ah, talaga naman.
Sino kasama mo?
Hmm, okay. Ay na.
Ay, ako pala ampot pinapangakot ko sa truck. May karga na. Sabi ko, dalhin na din eh.
Eh, kainin mo na gulay yan, mainit-init pa.
Opo.
Balik hindi tumaba.
May ano yan?
Sabi ko, di ni mag-transfer at
Kaunting kanin lang.
Ako kinain ko lang yung gulay niyan.
maano.
Ah, unting kanin. At
Ma...
Hindi ka nilagay mo kanin?
kumain ka na.
Pa?
Nilagay mo ako kanin, nilagay daw yata ang kanin.
Ano nakaka... May kaunti.
May kanin po, kumpleto eh. May dessert
Ah, may manok.
Oo, may kaunti.
pa nga ata,
Oo, may
May manok.
tatlong baunan.
kaunti.
<laughs> Ako'y ikot at dalawang ten-wheeler tito. Ay kailangan umabot sa barko.
Hmm.
Kaya sila inikutan ko para mabilis.
Ay, kaya nga.
Ay tapos na naman po ang isang ten-wheeler.
Hmm.
Ay, kanina rin.
Atin din po, inay.
Ah, okay.
Ay, ang ano, yung kailan mo kukuhanin ito eh.
Yung ano, yung, yung kay Alban, kailan tayo masunod?
Sino ang Alban?
Sino makainin kay Ronaldin? Ay, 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 may schedule ko.
Kailan po yun?
Oh, hindi ko madadala ngayon.
Ay, tingnan po natin mama. Sabi niyo mag-ano. Ano ba? Size na
Ano?
Ah, ay pag lechon na i-schedule natin dahil kadi-deliver lang ng lechon.
Kaya nga, ay,
Ay, iba pa naman sa Kuya Alex.
Oh, are.
are, hindi, kasama yun sa kuya.
Tumakot din po yan. Naglalabas din po ako barko. Ako'y naaalarma eh.
Baka,
Ang dami pong inahing lumabas ngayon. Ampormon. Ampormon ang lala. <laughs> Ubos yung kay Kamaning eh, kaya mga inang doon nag-uubusan sila.
Kaya
Hmm.
Isang farm po yung inilabas niya namin doon sa farm.
Gago. Bago si, ay, ayo kay Gumia, Papa, ay kwan. Yang tawag dito. Yang kay Gumia ay yung inahin ay buntis.
Kaya ako nagdala ng dapat aralaang.
Ay, ano, ano, mga inahin ay.
Hindi, ayan po yung mga undersize.
Ayun nga, ayun nga sa Kuya Alex na nag-iinhin.
forty po yan.
Oo. Kaya tinadala.
Ay, dapat yung grupo na rin ang titimbang. Ay, ngayon ay...
Oo, ayun nga, ay, ay, mabilis na eh.
Nasa na po yung tres eh?
Ano ha?
Yung, nasa na?
fourteen. Nandun sa puti sa ilalim.
Ay, akala ko yung susunod. Akala ko may kasunod na
Ay, uh, yung, tim yung timbangan nito sa labas.
Ah, natakasan kayo ng timbangan! <laughs>
Ay, naando, naando ng timbangan ko sa Kuya Alex na.
Ay, kailangan pong timbangan nyo na. Palipan ng timbangan ngayon.
Sa pagkalala ko doon, are.
Tatransfer na lang po sa puti.
Sino kasama ko sa paggawa sa twenty-nine? Sila na.
Sa twenty-nine po.
Yung kay Madam.
Ah, ay mamaya na po. Mamaya na.
Are na.
Opo. Yan po muna kay Kuya Melvin.
Eh, bakit meron na si Melvin?
Ay, naglabas pa po akong pamit. Pinasabay ko na sa kanila sa sasakyan. Meron din po si Kuya Melvin eh. Walo ata.
Ilan?
Siyam.
Melvin natin? Oo, Melvin natin. Oo.
Hindi ko po alam kung siyam o walo.
Ay, kwan. Ay, sino kakanta doon sa Kuya Alex ngayon?
Ito, Kuya Alex. Ay, isina ka to.
Nasaan na siya ito? Ay, ay, dadalhin ito.
Ayan, ililipat lang po.
Ay, siya ba?
May multicab po silang dala.
Ay, siya ba?
Ano, ano ba ka?
Pagkasunod po yung multicab.
Oo, bali, tatay, sasama ko pa rin sa ating ano.
Eh,
Tapos ito si... Ayun, kaya lima, makukuha pa yun.
Aling lima po?
Yung sabi ko sa'yo sa daet.
Ay, possible po. May kansing pa pala ako.
Ha?
Possible, mami. Gawa nang nagpapasabay po si Mira eh.
Ah, pala.
Tatawagan ko nga pala ngayon. Saglit. Tatawagan ko. Talan lahat yan. Ang kay Alma. <laughs> Ba't kayo naisiwan tatla?
ano yung puti eh? Ito, kargada namin yan, puti oh. Kargado din ng baboy yan. Woo!
Ipit na.
Ano daw?
Four, four, five, six, nine.
Yeah.
Ah, ganun lang natin. Anong P S ko lang? Nasa ko kahit na pupunta na.
Malalaki na yun. Maganda rin malalaki. Alin ang unahin karga?
Ha? Hindi, naabutin na rin natin eh. Ano, ililipat yata din eh.
Ililipat po, itatransfer namin.
Tapos yung nakatawa ko kuha doon.
Kahit alin ang gamitin yung panghawak.
Alin ililipat ito?
Ari na.
Opo, itatransfer ko din sa puti.
Oo.
Ay, sa puti.
Hindi, nag-reshuffle kasi dapat talaga pagtatakbo. Hindi rin laman ng puti, itatransfer din yung nasa second floor.
Mm.
Iaboy lang na yung dito. At are, ang ilalagay sa second floor.
Wait, sa puwet lang yun, Papa.
Kuya Ime! Pagpupuwitin yan, gawa yung second floor, ililipat dito. Yung drum, kukunin ko yung drum, mamaya kinarga. Eh, pagpupuwitin nga yan. Ah, pupuwit. Ah. Sabi sa daddy, para mailipat na, para bago i-transfer, aring
Baboy ah. <laughs> Saan galing na yun? Saan galing yan?
Sabi po.
Ha? Saan galing?
Bilya po, bilya.
Nakainis pa din kasi nanginingil ng ticket. Hindi pa nga kami nakakatapos eh, maghihingi na agad.
<laughs>
Paliguan mo lang.
Eh, ari sa iyo puti.
Muna pa rin ano?
Ari sa iyo puti. Saan galing?
Paliguan mo na baboy.
<laughs> Hindi ako makakatakot dyan sa uling ganyan. <laughs> Putang ina.
Ay, hindi, lang yan.
Ayan ang buhay sa baboy. Si tinawagan mama?
Hindi na.
Sila?
Sinalin.
Si, si Renalyn? Kung mapakarga.
Ineng, ilan niyang iyong yan? Dose, ineng, dose daw. Do, dose naman.
Ano po yun?
No, kay ineng, kay nalayan, kay four, five, oh.
Basta four five pataas po. Kuya Gates, pausog ng tao pa
Dose.
Kaya lahat na pati na? Oh, partner lang!
<laughs> Sabi, inahin pang isa, oh. <laughs> Malas. Ah, meron pala sa isa sa ilalim. Ayos ah. Dami, oh. <laughs> Kasama na ng paliligo ng baboy. Para buyeng. Kasama na ng paliligo ng baboy yan, oh. <laughs> Ay. Kukuha pa tayo kay, kay Kuya Alex eh, kay Konsyal. Labing tatlo. Ito pala, ito pala didiskarga din eh. Dami. Yan oh. Ilan truck yung babiyahe? Tatlo? Ilan truck ang babiyahe?
Dalawang, dalawang ten-wheeler po po.
Dalawa ten wheeler. Ilan laman, ilan laman isa?
two hundred po isa.
Ah, bali apat na daan halos.
Okay. Ay, ari pong isa ay baka hindi maka-apat na daan gawang inahin ng ilalim.
Oo.
Pero ang ida, ibaba po lahat naman ay undersize kaya possible din.
Uh, possible din, oh.
<laughs> Possible din.
Oo nga, yun oh, undersize yung iba to, no?
Undersize po yung hindi, pasok na po yan sa seventy siguro.
Eh? Yung baba na yan?
Dahil yan po ay ano eh, naka, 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 uh, stock na po namin yan.
Nasa?
Hmm.
Naiwan po yung nakarang biyahe, dahil malalaki, yung gusto maliliit.
Oo.
Eh di iniwan, para walang ligalig. Sige, dalhin na. Eh, hiwalay ang maliit.
Mm.
<laughs> At may kasunod naman.
Matindi yung pagtitiis ng sakay doon sa dilaw. Sa likod. Hindi ko kaya tiisin yun hanggang tagal.
<laughs>
Oo, oh, matagal. Pero doon sa unahan pwede.
Tingnan niyo naman ang mga pambili. Sige, ito mga itong baby sa lakad.
Walang timbang. Walang
Kulang eh. Pero kahit kulang, kung madadala ngayong linggo, okay lang. Pero kung hindi naman, hindi, hindi na lang.
Nga, ano?
Ah, ah, tiga, tiga, tiga. Ah, sige.
<coughs> Lalo na nung tabi, nung nakaraang taon, ano?
Ay, go.
Ay, baka magulo, ano?
Araw-araw, ikaw na eh, lima, anim.
Ten wheeler?
No, ito. Arkilado pa yung iba nung hindi pa ako nakakabili ng wala.
Oo. Oo.
Anim. Oo, puro ko na yun. Araw-araw po yun.
Araw-araw yun.
Araw-araw, araw-araw yun.
Oo, kita nga doon sa kay Tesi, kay araw-araw nagkakarga ako. Ah, ah, oo, matindi ka ako.
Kaya nung medyo nakaluwag-luwag na, ay sabi ko eh, ay bili tayo, bili tayo ng atin. Para sayang eh.
Kaya kaya, ah, ay, walang kaya ako.
Awa ng Diyos eh, ko na eh, lahat ng truck na yun eh, puro biniling cash nitong,
Pero kung si Tesi hindi magre-renew, ay hindi aalis dito doon, hindi pa, hindi uwi dito.
oo.
Ay siguradong marami kaming kargada doon.
Kaya nga po eh,
Ako, sayang.
araw-araw po yun, no? Tapos ang kagandahan nun, kami lang nahalos na biyahe.
Kaya nga, kuha kailangan may papel.
Kami lang may papel. Oo.
Ang ngayon, mga sino may papel ulit.
Kami lang ulit ngayon.
Ngayon,
Aba, wala eh, wala dito. Kaya tayo lang natakbo ngayon.
oo, wala na, wala na may papel. Yan maganda.
Ang kagandahan nun kasi noon, kami lang nalakad mismo sa main.
Oo.
Ayun, kaya,
Yan maganda, kayo lang may papel.
ayun nga.
Ngayon.
Ay, ito yung sina-aton, sinakansin uli dito.
Karga ulit.
Karga uli.
Marami ulit si Kansing pambaboy.
Ang pano, yung mga kwan lang, yung mga titsunin. May mga ilang-ilang partner.
Hmm, yan na lang. Tama, yan na lang. Mas mabilis, mas mabilis na rin kasi mas maliit.
Kay Alban, bago sa
Tutok yan yun ah.
Ha?
Tutok.
Oo.
Ano?
Lang, tutok lang yun.
Ano, una na tayo doon, paano?
Hindi, hindi. Alam
Hintayin natin. Kumain na kayo. Kumain na kayo. Ay, ano pagkain nyo? Wala pa. Tangina, ilan kayo?
Kami ay...
Hindi to, hindi to. Kamuda ba yung iba?
Pre, ilan tayo pre? Uy!
Ilan kayo sasama mamaya? Ilan kayo?
Ilan tayo? Ilan nga tayo?
Ilan kayo sasama? Kakarga ito mamaya ngayon. Tatapusin ito pagkakarga. Ilan kayo? Ilan kayo? Tatlo. Apat.
Apat, apat, apat.
A- apat kayo. Kaya-kaya nyo. Tatlo lang. Eh, ang ating kakarga isang trese. Tapos yung dose yata, quince. Tapos lima.
Tara.
Ano?
Boss! Okay.
Ha?
Apat, boss.
Ilan?
Apat.
Apat kayo? Oh, kaya, kaya nyo yung apat.
Pag hindi apat, tatlo.
Ha?
Pag hindi apat, tatlo.
Mahila. Talo kayo pag tatlo. Mahirap kayo. Hirap kayo. Ha?
Kaya kayo tatlo yung tol?
Ayan ang sitwasyon pag nagkakarga ng mga baboy at namimili. Yan, ganyan. Ganyan klase, oh. Yan, oh. Kita niya, oh. Ayan, oh. Pag pinamili ng baboy, yan. Ganyan ang pangyayari. Hmm. Ayan, oh. Puro mga truck. Ganyan. Hmm, yan, ganyan. Nandito yung mga, nandito yung, mga, yan, yung mga pinamili ng lahat. Ayan. Eh, may mga may mga binilhan ng baboy, nandito rin yung mga tao. Mga may-ari ng baboy. Malaki, oh. Sa mga inahin, oh. Inahin, lalaki, oh. Ito, inahin, oh.
Ang ina. Ganda ng inahin, oh. Laki. Malaki!
Paano kayo masaktan?
Halos hindi kaya yun. Lalaki, ah. Lalaking inahin, oh. Magandang inahin, oh. Hangal na, oh. Laki, oh. Magandang inahin. Hmm. Wala na, patay na isa.
May isa pa daw doon?
Lalaking inahin, oh. Magandang inahin, ang lalaki, oh. Siguro.
Lang! Ay, dagdagin ng tao!
Yan, ganyan ko magkarga. Hmm. Sige.
Yan. Go. Yan. Yan.
Yan lang. Eh, batang Barcelona ito.
Ito. Ito, ito ang buhay dito.
Eh!
Okay, saklap.
Sige!
Saklap.
Takbo! Hala! Hala!
Oh.
Hmm.
Oh, yan.
Parang
Batang Barcelona. Asos ko!
parang parang papasok ng bulo eh.
Oo.
Bukas ako alas dyan siya. Yan.
Hindi gagaling pa sa Kami.
Gagaling, gagaling pag may camera.
Oh. Oh, yan.
Ah.
Ay, sus.
Mga tol, ito mga tol.
Ayaw muna, takay guys eh. Ah. Yung isa na yun nandun eh.
Dadalawa ng busikot.
Dalawa.
Eh, hinamon pa lang iniwan.
Oh, oh.
Eh, na.
Ikaw.
four five na, sabi four five six eh.
Hmm.
Siyempre, four five six eh.
C, four, five, six.
Pag four five six, ang kalimitan talaga niya ay five.
Hmm. Yan po. Yan po, si Papa din ngayon, magbababoy.
Ang ina.
Yan.
Ah.
Ayan.
Oh. Oh, sige, sige, sige. Yan.
Oh, isa na lang. Oh, last. Last for the last, Papa. Ala, ayos yan, Papa.
Putang ina.
Oh.
Tira na, boy.
Oh. Oh.
Ano? Ikaw. Saan ka susunod ngayon?
Oh, ano pa?
Aber, takbo! Saan? Oh. Oh, saan? Oh, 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 oh. Saan, saan, saan? Aber.
Yeah. Saliit eh.
Tuli!
Para, para sa pa sa maliit na papahiya.
Tuli! Putang ina. Saan ka susunod ngayon? Oh. Sige. Tingnan natin.
Mm.
Kala ko eh.
Oo.
Ka, kala ko ma, kala ko mapapahiya pa doon sa maliit eh.
Sesenta trenta na kilo.
Ha?
Punta.
Isa pa ha, baka makapansin ka.
Ilan? Are.
Ilan yan?
Forty-two.
Ay, hindi makakakuha.
Oh, patay na.
Tayo nyo ibilang yan.
Ha?
Tayo tayo.
Yung isa ayaw tayo umalis doon.
Oh, kita niyo ako saklaut. Lechona. Ay siya.
Tunin eh.
Oh.
Yeah, maganda. Maya maganda lechon nila.
Oh.
Walang halos taba yan.
Oo.
Yung mo inalok ko isa eh.
seventy-seven point six kilos na ako eh. Ikaw kuya Alex, sila na.
Ilan? Ana?
Ba, thirty-seven.
Aba!
Yan, masarap ang lechon eh. Mm.
Are na.
Lagutok yan ay pag nilechon.
Ala, eh, bigyan.
Isa ayaw umalis.
Hmm, aba, namamahinga naman.
Oo, meron pa ba? May isa pa tayo.
Mapapaiwan.
Oo, may isa pa na. Ano?
Ilan na?
Babalikan niya ka!
Ay!
Hindi, ilan ang lista mo?
Tutay!
Dose?
Sa bahay!
Hindi kakayanin pa yun doon?
Babalikan niyo ako sa bahay.
Trece?
Doon kayo dadaan ha?
Oo.
Ah, sa kuha ko. Hirap nun.
Hindi, alam niyo man na kay Tutay, kay Elban?
Alam mo kay Alban?
Kay Nanaleng? Kay Nailoy?
Kasi pa dyan?
Hindi.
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 Ah, ay, saan dinadala ba kaya?
Diyan lang, diyan lang kay Orlin.
Ano, doon na lang kailangan namin kay na Dalin.
Kay Orle, Orle baga, Orle, kuya.
Ha? Alam mo naman yun eh, no?
Kaya na Orle.
Oo. Taga rito yan.
Oo.
Ayun nga, na mamaya.
Gayan din.
Din, din. Yan, may kung hindi ko sariling paanak eh, hindi, uh, hindi ko alagaan.
Tumabang na daw. Tumabang daw. Mm, tama yun.
Dito ga, dito yan.
Dito na anak.
Dito anak.
Puta, tagatulak mo ng baboy, special.
Tagang Barcelona.
Tang ina. Ay, tiyan mo naman tayo.
Special child.
Putang ina, papa. Ma Mang Hilaw, ikaw doon.
Special, special child pala. Ha?
Na?
Hilaw yan.
Ala, iya na. Nandito na eh.
Ito, ito. fifty-two. fifty-one nga oh.
Aber.
Kinababa.
Tingnan, tingnan ilaan.
Oh, fifty-two, fifty-two, fifty-two.
fifty thousand. Tingnan.
Tagal mag ano, basa. Siguro hindi nahinga to pag na ano.
Oo nga, hindi na hinga ang baboy.
Alam niya sisingit
Hindi na, ano yan, na pag ko nabawi na
Hindi na.
Oh,
gaan.
Yan.
may tali. Saka yung lubid natin, ate, ano?
Dapat ang kanya naka ano eh.
O, tanggal.
Double time, double time. Yan, naisip ko kung anong tatak.
Ha?
Four.
Abot yan. Abot yan.
Malit yung ano eh.
Papipinding ko yan. Paabot ko ng mga alas siyete trenta.
Four nga tol.
Tatawag ko yan kay Kapitan.
Ayos na.
Ano oras na?
Papa, kuha ng duplicate. Ining, lagi ng duplicate.
Lagyan mo duplicate.
O, Papa, patay mo na rin.
Okay. Bye-bye na tayo, bye-bye.